Dari na mga turista. <laughs> Jenny, Jenny, nakatawa ko to sa babayi ba? Ha?
Ano?
Namati ka to sa babayi? Ako nagpicture ko, nakatawa ko sa iyo. May afam siya nga kaistorya.
Ha?
Marites talaga ako, no. May afam siya kaistorya.
Ano?
May afam! <laughs> Dali di, dali di, humol di yan.
Ba?
Picture ata ka legend. Ari na lang gamiton ko kaya akong cellphone ma-overheat ko. Transfer sila lamayo gid aton pisto gay na lab.
Ang bala ka kina nga mahalin na kino.
Hoy, dali na ka mo di.
Tabunan ko na ang kamera bay. Oh.
Tabunan may mabayan. Galing ka wala nga akon nga ano. Protector lain na ako nadala. Hindi na ma-overheat imo cellphone lab.
Ano na kamera gid nila.
Ha?
Kamera gid pang swimming gira.
Oo, may ari ni siya tani ano. Hindi ko ni pwede mabasa sa dagat kay maguba. Pero sa tubig, swimming pool okay lang.
Ay, hindi siya ano, hindi siya malamig ang tubig.
Kagay na dugnaw. Hindi na siya masyado. Tong ligad bagad doon naman di malamig pa.
No?
Gusto ko lang magpahulom-hulom. Hi!
Hello.
Ari natin yung gamiton magpicture.
Hello, love.
Hello, love.
Hello, love.
<laughs> Grabe Gaga.
Hindi tayo matupag.
Hindi ka magatubang sa ano. Damo na naligo. Ang atong nagpicture kami dro. Hambaligid. You know, ang Pilipino nga daan hadlok kami sa adlaw. Ate patay ka sa apam. Eh kaya ang apam gusto sa adlaw. <laughs> Ano ka Dracula?
Nagagto dito sila sa aton nga ano.
Ay, amo gani ang ginakuan kasi. Hi guys!
Hello.
Welcome to my vlog.
Hi.
<laughs> How are you guys? <laughs> Din ka lang pa nagbukas camera. Hi guys!
We're doing fine.
How are you doing?
<laughs>
<laughs> Nag-English speaking naman eh. <laughs> Ano ba? Yung karay-kay ni Manong ba?
Agay, mas dito ka lang may ano, may bato, bato, may bato, may bato.
Aray, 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 bato, aray, bato. <laughs> Diri na ko.
Ay, kaya sa mga hindi siya ano eh. Kay
Balot na mo.
Alina. Kang sa South Bay. What's the takag lang South Bay? Ang tabalato day sari ni dagdag.
Uy, kagi to.
Ay, oo, nga ni tuyang na ano, tuyang na basa ko ang cellphone ni Dayday.
Duro kita nga hindi marayo. Ang balance <laughs> magagat sunod ano.
Eh, Ed.
Tuya ta na, ano, nabasa sa shirt ko.
Di ba? Pag ang gipanaw ta nga to pag-uli.
<laughs> Pag uli.
Ang laktan galit inyo, wala ko yung market na pwede gali.
Way sa kabalo sang
Kaya di na kami to
Pwede gali panglaktan.
shortcut.
Karen.
Hindi. Yawan ta panaw.
Nami pala mo hulom no. Gapangwa na sila takong labo. Dira dampi ko hambal ni Dorin damo. Lugar ko na.
So kadto ta na dito.
Sino? Kung ganyan na ginano ko ang look.
Init lang man dito sa ila.
Ha?
Mainit lang man dito sa ila pisto.
Oo.
Sabi sa atong kay.
Namo aga hapon mga silo ang init.
Oo.
May dira ta aton may kahoy tawa mo.
May kahoy ka na dira wa.
Open siya. Tas dos.
Woo!
Ay.
Nami pa mo kami.
May bato.
May bato gani.
Angay-angay mo lang.
Layo na ta sa atin mo cellphone la ba?
Nakabalo na si Nini naglangoy ko na.
Oh, may bato doon.
Dili ka madampi kari di mo cellphone way na karon imo video. I-stop ko bala ma-picture tala.
Kalungkat.
Liwat, liwat, liwat.
<laughs>
Amo kami tubig.
Nalapit noon kaayo ba?
Ano?
Lapit. Akon video.
Ready, 1, 2, 3.
Hindi na ako mabalik.
Ha?
Wala na may ano?
Hindi ah, nang lapit na kay tanawa ba ang video na ko.
Ay, oo. Mas na.
Kaya ako na ganin nag-adjust kay para mag-picture ba tani daw lapit-lapit konti kasi medyo malayo.
Masakit ang bato.
Masakit ang bato. O, sige, ready. 1, 1, 2, 3. <laughs>
<laughs>
Daw katsuri tay Jenny man kaday.
4, 5, 6. Dano, dagibitik na si G.
Lo ka juri.
Hala, Jude, G, di nga dong mamo ka na na magkadlo, dagibitik na ikaw. <laughs> Ara di alam mo nang nami ang view.
Mano kami?
Mano kaw?
Makatay.
Tumbling kaw. <laughs> Ready, 1, 2, 3.
Ikaw naman. Kaya ako may kumabas.
Karon lang ah. Diyan lang danay ah. Damo, damo unta danay ah. Mahay ka karon nga nagpadagat ka nga wala kaya picture.
Oo.
Ah, uyat ka.
Ready.
Oo, yan din.
Sige, ready. 4, 5, 6. <laughs> Eh, ma-picture ko na batay ka na. Dagan-dagan, di si Gracia.
Haboy ta ka pala.
Ha?
Haboy ta si Jenny te.
Uy.
Ah, sige, sige, sige.
<laughs>
<laughs> Oy.
Oo.
Uy, uy, mabughat na siya, love.
No way.
<laughs> Abi niya siguro si Jeannie parehas pa sa muna. <laughs>
Sabi ko para sa una.
Akala nyo sa akin, virgin.
Hindi na siya virgin. <laughs> Aba, ang nakakadlaw nga hindi virgin do virgin man ang ilong.
Hindi na. Sino? <laughs>
Sino man ko no? Grabe reaction ni Jenny. Akala niyo sa akin, hindi virgin pa.
<laughs> Virgin.
<laughs>
Ano ka pala hindi virgin na.
Kalain. Naunsa man. Si Manong ang ginabidyo-bidyuhan niya ta siguro no.
Ah, bala siya da.
<laughs>
<laughs>
Let's go. Amo man agara.
Hindi mo na bakal Ray-Ban mo, te.
Sa tingko gani nagbakal sa tuman.
Amo pa na ka te?
Ray-Ban, oo, Ray-Ban ni siya.
Namin sa, oh.
Ray-Ban ni siya pag ano.
May ara pa ko sa operan ay ito mo.
Atong ang gihatag ni Gracia sa akon halog.
Gusto mo sina.
Oo, black.
May ara man siya na itom.
Ito black ang akin.
Ah.
Order ko to.
Be, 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 pa.
Sa kay ano.
Si Kamura? O, original man gid na iya.
Oo. 'Di ba may ara na sa iya?
Oh, tagpila tatlo 100 ba?
Tatlo 100.
Brato lang.
Da nga yan ko lab.
Oo naman.
Pero hindi ko na sa iya nag-order siya na iba. Amo man na siya gyapon oh.
I-order ko to. Ah, black lang sa akin.
Tatlo 100.
Okay.
35 lang kun isa.
Ah.
Order kami tatlo eh.
Sa tatlo.
At third day kam tatlo pag kuno. Ta nga yan man ko sa amo niya.
Tatlo? Oh, nami bala siya.
Dogwa pa daw Amerikana lang ko lab.
Di ba?
Oo. Na may pwede ka makakuha ka duha ka brown, isa ka black, or hindi.
Nami siya no?
Or ana pwede.
Oo, ah, ini color.
Oo. Ano nga color mo, Jenny?
Pero no, nami siya no.
Brown? Akon black.
Meron ako siya na black.
Black.
Grabe, ay may ara mo si Ate Judith Black.
<laughs>
<laughs> Sakay si Kamura, hindi na ko niya nakakita kay si Kamura.
Eh, ano mo lang siya, damo na siya kinaano sa bang.
I-message mo lang, stock mo lang. I-ano mo lang, picturean may amo ka nga stock.
May ara ba ganin na kuruan sa iya kasi na.
Ari nami kay ano oh, ining aning gali abak, aning damol.
Oo, hindi siya.
Daw ano kanite, daw Ray-Ban man gid.
Arrival gid siya.
Made in Italy. Yun, di maparayban-rayban sila ba?
Ay, syempre ay. <laughs>
O, puli mo daw ano.
Oo.
Galing kay Arboron sa mga pinsan ko, kapatid ko.
Ay, kaya kung ako hindi ko ibigay eh.
Ay, di na lang ko mag...
Akin ito.
<laughs>
<laughs> Saan ako orderon?
Di ba nami kay ko ate mo chips lab.
Di ra na lang makaon lang ko picture ta.
Hindi ka magpainit.
Ha?
Hindi ka na magpainit. Hindi ka magpainit.
Init man na di.
Init gani <laughs> pag matakas ka blaw init. In the night. Let's go. At pinatay ang ilaw. Umadalas. Lumalabas. Wala na ang akong tiyan.
<laughs> Hindi pa gani.
Ang hilig niyo talaga kumain ng chips. Tubig. Lab kaputi sa imo, labaw daw Amerikana ka. Huy, ang plastic niya oh.
Banyo Queen. Damo kapilas na bang? Ano.
Para na sa ano sa dagat.
Ha?
Ha? Nami ang
Ah. Mami ko raw ang sunset dali na. O ito ya dapit.
Didto na ang sunset oh, sa gilid, hindi pare sa nga dire lang sa tubang.
Kubong din dire.
Oo, dire na sa gilid ba.
Dira na.
Mag-ano siya, magliso, manggod na.
Magliso, ay, magliso na siya.
Ayoko.
Lumalabas.
Dalom dali.
Dalumlob.
Mhm.
Hi.
<laughs> Ano na.
Hi.
Hi. You want crispy patata?
Wala pa naluto atong chicken wing?
Gin pa ano ko sa gilid lang. Uko nga.
Pagtakas natin mamaya, bato, bato. Kainin natin.
Da sa Pinas lang ako. <laughs> Ang lang kay Carly, bod kagaling.
Wala man kakain.
<laughs>
Kain ice cream.
Ice cream, ice buko, ice cream di.
Ice buko.
<laughs>
Kain alupi.
Ano
Alope.
Nagalupe kung balaan kita na isubong. Nagalupe ko.
Ay, pwede ka kabakal sang ano? Kalimoy?
Wala oh, ang kulit.
Pilit.
Anong pilit niya?
Wala ka pa.
Namit butangan mo.
Mm. Ano na pagluto?
Lutuon niya daw timan.
Hindi ah.
Hindi.
Moron man ano magimo ka moron.
Hindi.
Hindi pa sa gata.
Kami hindi.
Ha?
Ha?
Ang gata ibasa mo.
Da, tigangon mo lang?
Hindi magdigan mo na.
Ah, hindi pa silang na.
Basa mo.
Basta malot, madaha malarat na mag-este mo.
I-mix mo ang kalamay kag ano.
Tag
I-mix mo ang kalamay kag
ang as in ang pilit siya nga ano?
pilet.
Pilit ng binukbok.
Ah, ang ginukbok glutinous rice.
Mm.
Mm. <laughs>
Ang pilit. Ang pilit.
Hindi ganun sa pilit.
Ang pilit nga binukbok.
Oo.
Glutinous rice.
Oo. <laughs> Hindi ganun formis ang pilit ng glutinous rice. Eh, ano siya, ano sa gata, tapos kalamay.
Gata.
Kag ibalutan.
Tapos ah, okay.
Ang pilit.
Hindi, ang gata.
Mm.
<laughs>
Tapos magluto.
Ganon.
Yan mo, eh, ano mo, steam mo, or
<laughs>
Ah, steam, oh.
ano ka tubig.
Iluto.
Pritohon?
Ano mo tubig?
Kaya ka mabakal sang ano?
Hindi, may ara.
Sandahon?
May ara sina nga ginasugba, di ba?
Oo.
Oo.
Nang tawag nila na nga, oo, tupig.
Tupig.
Mm.
Glutinous rice din yan, love.
Mm.
Pwede mabalanghoy.
Sa ano?
Ano pa gid eh?
Sa worldwide na ara gali-gali gabaligya dira sa ano ba?
Dahon?
Dahon. One time,
Hindi ka gabakal dahon.
Ako dahon, kinuha ko sa Yunlong.
Meron.
One time na nakabakal ko dira ba?
Dahon lang.
Mahal, no?
Hindi man tag 15. Galing kay damo isi. Hindi mo siya
O yan, ano mo, agaangan mo sa ano.
na doon nagaan naman ano.
Ay,
Damo sang lisi.
Ang ano, gurang na ginagawa na unahan nit na sa
Na-stop
Gamay na lang imo nga mapuslan ba?
gadala. Pero akon ko, ibutang ko lang sa chiller, why pa ma, ano, why pa ma, luto na bla. Ginlantaw ko. Ang kabalo ko tani subong ko.
Ah.
Tambal ko malupig man dada.